Oh, aga pa. Ayan, oh. Hindi pala maaga tawag dito. Gabi pa pala. Sir, anong oras na po kayo dito? Ay, sir, gabi pa po ako dito. May buwan pa. Good morning! Dahil mahaba ang pila, agahan mo. Walang kainit-init. Emission, yan. Ah, baka naman. Paano kaya, no, sabihin nila? Ba't ngayon po kayo nagpunta? Sarado po <laughs> kami ngayon. Hinarang ko muna yung kotse para, di ba, kakatukin nila ako pag uh, bukas na sila. Sir, nakaharang ko kayo dyan. Tayo muna tayo. Tsaka may kaklase ako sa likod din. Aga ng klase namin eh. Bukas na. Pwede na yan. Pumasok.
six hundred po.
Ay. Okay na yan, sir. Thank you. Thank you. Next stop naman natin, insurance naman. Pinakamura kasi Cebuana eh. Insurance kasi nila dito parang around one thousand pesos. Pinakamura. Ganun din naman, T P L. Mag-iingat na lang kayo. Bukas na din. Aga. Aga na Cebuana dito ah. Bilang muna ako dito. Kasi ito yung Cebuana. Ah. I-record na ako, ma'am, dati. Dito din eh, Cebuana. Eto, ma'am. Nadala ko yung Bible. seven six one.
Sir, pasunod na lang isang beneficiary.
Hmm. Thank you po. Tapos na din. Insurance. L T O na tayo. Parang napaaga. Insurance, tsaka emission. Tara na. Ano pang hinihintay ko dyan? Sir, hingi akong form. Sa, apo, Papa Stencil. Ah.
Tawag dyan sir, sampu-sampu naman.
Siyempre. Ito po yung
Okay na po, nakarehistro na.
Thank you. Bilis ah. Bilis! Nakarehistro na agad. Agahan nyo. Ay, gabi pa lang.